Hello guys, maglalaro na naman tayo ng nine nine nights. At gagamit at bibili tayo ngayon ng Fire Bandit na class ito. Boom! two hundred gems. Kasi two hundred gems na tayo. Bibili natin yan. Kaya kung hindi ka pa napag-subscribe, mag-subscribe ka na. Pangmasa pa kita, boy. At ito na. Binili ko na ang Fire Bandit. At <clears throat> meron, meron crossbow. Ito, kasama ko tong isa. Nasusunog. Tsaka, luto agad. Swerte. Luto agad oh. Kita nyo yun, luto agad. Oh my God, ang ganda na ito. Ito na lagi ko gagamitin, hindi na alien. Favorite ko na to. Ililigtas na natin ang unang kid. Ang sakit tignan. Tignan nyo. Mm. Kalahati, nasusunog pa yan ah. Tsaka automatic luto na. Aray. Ito, infinity pa yung bala. Parang siyang crossbow pero sunog. Ako na dyan, oy. Mamamatay ka pa. Hmm, ay na. Tara na. Huwag natin. Ano ba yun? So, ikaw na naman. Lagi ko nalalagay dun yung ano. Naiinis ako. Yan. Tsaka ng chest. Bigyan mo ako good sack. Bigyan mo ako good sack. Ayun pa kailangan ko eh. Ito na. Susugudin natin tong bear. Tignan nyo gaano kasakit. Ano lang to? Siguro mga five hits. Yan. Mabilisan lang to. Ang sakit na itong fire bandit eh. Ikaw, sige mo. Mm, huwag kang tatalon. Hmm, kala mo. Nakatalon. Ito na. May sumusugod na mga lumilipad sa air. Eh, no. Alien. Ay, dito ako, dito ako. Dalawa to eh. Dito ako. Sana nandito yung mothership. Pero hindi namin susugudin. Ah. nineteen minutes, eighteen. Malapit na, malapit na. Sana hindi, sana wala dito yung deer. Sana wala. Uy.
Boss! Boss! Boss ka! Bossy!
Nasugudin na natin ang unang stronghold. Hintayin muna natin mag-umaga bago tayo sumugod, oh. Huwag na, sugudin agad natin. Binabaril mo dyan.
Yan na, tayo na. Bag, one hit. Ito, may nasunod na Alpha Wolf. Wala eh. Yan. Sige, spear. Spear lang. Aray, aray, aray. Bag. Tinamaan. Bag. Hindi pa rin tinamaan. Bag. Uy, tinamaan yun kahit patay na. Bag. Trick shot. Bag. Di, ano, sayang, sayang. Patay na yan, patay na yan. Yan, tara na. Pangalawa na. Ganito gawin nyo pag mag-stronghold kayo, huwag kayo pakita. So, sobrang dami kong baril. Apat. Crossbow, revolver, rifle, ray gun. Oh. Apat yan gagamitin ko. Tutok mo. Tutok. You know. Hmm. Boom. Second round. Tapos. Yung ano naman. Yung... Aray. Uy, nakita ko. Angas mo ah. Wow, di siya nagalaw. Ayan, patay na yan. Ano mo. Ito na ang last round. At sa kanya daw ang ruby chest. Kahit ako bumubuhat. Dapat sa akin. Tara dito. Dito mama. Aray, aray, aray. Sige. Hindi pa rin tinatamaan. Ito pa. Hindi pa rin. Go. Ano ba yan? So, ito na na ano na. Patay na naman siya. Mamaya ko na bubuhayin. Sa kanya daw assassin chest eh. Kunin ko lang ito lahat. Ah, kaya wala yung makuha. Ito, abang lang tayo dito. At gusto ko sa inyo sabihin na thank you sa pagsuporta sa amin. Kami ay one hundred subscribers na. You know. Thank you talaga sa inyo sa pagsuporta na, sa pagsuporta nyo sa amin. Sana suportahan nyo pa kami. Nang ano, di like mo tong video na to. Thank you talaga, thank you. First time ko magka one hundred subscribers. Anong masabi ko? Thank you. At day fifty-nine na. At nagawa na tayo ng base. Yan, may strong axe na ako. Kami. Ito na, gagala na lang tayo. Wala na tayong gagawin. Di ko alam yung kung ano yung gagawin ko. Pero magala tayo.
I-save na natin ang Koala Kid. Dahil ayun daw ang pinamayaman. Di ko alam. Ayun daw pinakamayaman eh. Sundan lang natin ang kompas. Nandito daw ang kid. Bumagal na ako. Pakatagal. Ito na ba yun? Ito na, ito na, ito na. Ayun ako, yung kulay yellow. Tama. Ito na, lagot kayo sa akin mga bear-bear kayo. Weaver bear. Dami nyo ah. Bear family yarn. Aray. Ah, ah, madaya. Nanan, aray. Boss na ako, bandage. Nananakit na. Kailangan may mabawasan sa inyo isa. Walang tatalon. Walang tatalon. Masama yan. Walang tatalon. Aray, ayun, boss na naman ako. Patay. Nasunog ka, no? Yan, ganyan gagawin natin. Sakit, gugutom ka na? No. Ano ba yan? Pad, ano pa? May isa pang bear. Ano ba yan? Padamay ito ah. Tagal naman matapos. Titigas nyo ah. Umuwi na kami dahil may susugod na cultist. Ano ba yan? Di ko nakita kaganina. Susugod pala. Ay, naidiro. Ayan na. Pag, ay, ayun na. Nama, nam, ba't kayo namamatay? Uy, ba't, ba't paano kayo nakakapasok? Sarado ko ngayon mamaya. Trick shot muna. Hey, bag. Sakit. Raw. Pero promise, mas gusto ko to Fire Bandit kaysa sa Ray Gun. Ray Gun kasi paka ano eh. Tadtara na walang damage. Tapos, nakakuha ko shotgun. Ano, Jay? Ano, Jay? Di mo ako kaya, boss. Yan. Hmm, tapos, last one ka na? Siyempre. Tapos na ang mga buhay nyo. Ito na, ang dami ko nakuha. Pati bear pelt. Wala pa rin pelt trader.